Hi guys, this is Sheryl Diana Poliquit, ang Philippine domestic helper na nagtatrabaho habang nag-aaral dito sa bansang Kuwait. Ang video na ito ay ito po'y tungkol sa Araw ng Mga Puso. At syempre, kapag Araw ng Mga Puso ay araw ng pamilya.
Nandito kami sa Bahar.
Araw ng Mga Puso. Ito ang araw na yung magkasama kayo ng inyong mga pamilya. Ito din ang araw na magbabahagi kayo ng pagmamahal sa bawat isa. Kung ikaw ay may asawa, syempre oras nyo na ito para bumuo pa. Charot lang! At kung ikaw naman ay mayroong ina, oras mo na din yon upang magbigay ng kaligayahan sa inyong mga magulang. Sa ina, sa ama. At syempre, sa inyo ding mga anak. Kung meron man kayong mga anak na katulad ko, ay ito na ang araw na magpapahayag ng pagmamahal sa ating pamilya, sa ating mga anak. Pero alam nyo, hindi lang naman ng araw ng mga puso ay para lang sa pamilya, kundi para sa lahat. Depende lang sa taong may malawak na pag-iisip. Depende lang din sa tao na hindi, alam niyo, yung may mga makikitid na isip na ang isip lang ay gusto lang maka-score. Charot! Ano ba yun? Hugot na te! So, ayan na po, nagpunta po kami sa Bahar at kasama ko po yan. Yan yung mga nakikita ninyo sa video na nag-video-video din. Yan yung kasama ko din na kasambahay sa kabilang bahay. Nakiki-join na lang din kami sa Bahar. Yan. Nag-ride po sila. Ang mahal kasi ng ride, kaya hindi kami sumabay. Di ako sumakay kasi nga ang mahal, wala kaming pera. Nagbigay naman yung pamangkin ng amo ko ng 5 KD. Ngunit hinati na lang namin yung tatlo kasi nga tatlo kami. Unfair naman kung isa lang ang sasakay. At unfair din naman na ako lang din ang sasakay, 'di ba? Kaya hinati na lang namin yun para patas. At saka yung pagkain kasi din nila dyan sa Bahar is napakamahal. 1 KD. Naku, hindi ka mabubusog. So, nag-decide na lang kami. At saka marami naman pagkain dun na dinala yung amo ko. So, nag-decide na lang kami na i-keep na lang yung pera para meron kaming pera sa bulsa. O, di ba? Matalino ang lola. <laughs> Ganun naman talaga, te.
As long na nagbahagi yung pamangkin ng amo ko ng pagmamahal, ng biyaya, ganun. Diba? Sana all. So, yan po ay sobrang natuwa ako at gusto ko sanang makipag-join a ride kaso nga lang wala kaming money attached. <laughs> Yan po, lumapit yung kasama ko, nagpaturo siya sa akin kung paano po mag-video. Kaya tinuruan ko din naman siya. So, hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all po sa lahat.